Simula nga nang nabalita na meron daw bagong virus dito sa Pilipinas, ay mas naging bihira na nga lang ang paglabas namin. Pero sa totoo lang, noong mga panahon na yon ay wala pa talagang gamit si Liam kahit isa. Pero buti na nga lang ay uso na nga yung online shopping ngayon na mismo i-deliver na nga sa inyong bahay. Kaya naman itong mga papakita ko sa inyo ay ito nga yung mga in-online shopping ko para kumpletuhin nga yung mga gamit ni Liam. Syempre, inuna na nga natin bilhin itong napakalaking bag nga nito ni Liam dahil nga ang sabi nga ng teacher ay kailangan daw ni Liam ay big bag. One day after checkout ay na-deliver na nga rin agad itong bag ni Liam. Syempre, pinili na nga natin yung matibay dahil alam nyo naman ang puwersa nito ni Liam. Tapos lalaki pa, kaya naman mas maganda ay dapat matibay-tibay na. At pag sinuwerte pa, ay pupwede niya pa nga itong magamit sa susunod na pasukan niya. Pagkadating nga niyang bag ay sunod-sunod na nga rin dumating itong mga ibang kinakailangan ni Liam sa school na chineck out ko nga din. At eto na nga, nung binuksan ko na nga isa-isa ay eto na nga po yung mga gamit na nabili ko kay Liam. Bumili nga ako ng mga organizer bag na ito dahil nga sa daming maliliit na gamit ni Liam at feeling ko magagamit niya rin ito. Siyempre, isa nga ito sa pinabibili dun sa listahan ni Liam. Pencil, 24 pieces na crayons, pero dalawang set yung binili ko kasi nga baka mamaya mawala ni Liam. 10 pieces na paper clips, ruler, ballpen na red and black, whiteboard marker, permanent marker, sharpener. At yung mga ballpen na yan na nakikita nyo ay maraming klase talaga ang binili ko sa kanya. Pero yung mumurahin lang kasi alam ko naman na mawawala at mawawala lang din naman yan ni Liam. Kung ano nga lang yung ipinapadala ni teacher ay yun lang ang ibibigay ko kay Liam. Para kung sakali nga mawalan si Liam, ay may stock pa nga rin kami sa bahay. Ito naman pong scissor na nakikita nyo ay dalawa nga po talaga ang binili ko dahil nag-doubt ako dito sa isang scissor dahil feeling ko sobrang matalas niya. Kaya naman hindi ko ipapadala sa kanya yan, ay yung pambatang scissor lang talaga ang ibibigay ko kay Liam. Nga pong mga nakikita nyo na gamit ni Liam ay sa totoo kulang pa po yan dahil nga hindi pa nga po dumadating yung iba. Papunta naman po tayo dito sa hygiene kit ni Liam. Nandyan nga po yung brush, towel, toothbrush, toothpaste, roll tissue, pabango. At hindi ko na nga po nilagay dyan ang kanyang extra t-shirt, extra diaper, at extra shorts. Wala nga sa listahan ng wet wipes pero pinadalan ko nga si Liam dahil nga sanay si Liam gumamit ng wet wipes. Yung alcohol na po na yan, ang nakalagay talaga ay big alcohol. Kaya naman, binilhan ko talaga si Liam ng big alcohol. Pero binigyan nga siya ni mami tita niya ng small alcohol na napakaganda na lalagyan at nagustuhan talaga ni Liam. Kaya naman itong alcohol na binili ko ay ayaw dalhin ni Liam. Kaya naman kapag pasok ni Liam ng face-to-face ay ibibigay ko na nga lang kay teacher. Yung mga libro at notebooks nga ni Liam ay hindi naman sinabi na balutan. Pero pinabalutan ko pa nga rin kasi nga alam niyo naman ang bata. Baka hindi pa natatapos ang isang taon o hindi pa nangangalahati ay sira-sira na ito. Buti na nga lang nandyan si Ate Denise para nga mabalutan itong mga libro at notebooks ni Liam. Sa totoo ay hindi ko na nga na-video lahat. Hindi ko na nga po na-videohan lahat ng mga kaganapan ni Liam sa pagpasok. Dahil bilang nanay ay sobrang nakaka-busy at nakaka-haggard pala talaga. Parang ito yung feeling na babalik ka sa pag-aaral mo at feeling mo ikaw nga yung mag-aaral. June 17 nga po hanggang June 20 ang online class ni Liam.
At next week, June 23, yun na po ang face-to-face classes ni Liam. Susubukan ko nga pong i-vlog sa abot ng aking makakaya ang mga kaganapan sa pagpasok ni Liam. Dahil sa totoo lang, natambakan po talaga ako ng mga ibo-voice over kasama na nga yung mga cheat day vlog ni Liam. Kaya lang, hindi ko nga po maasikaso dahil sa sobrang dami po talagang ginagawa. Habang bino-voice over ko nga ito, na-realize ko na wala pa palang lunchbox itong si Liam. Kaya naman, i-check out na nga rin natin yan sa susunod. At ito na nga po nakikita nyo na nagsusulat si Liam. Yan nga po ang first time niya na mag-write tracing. Buti na nga lang, nandyan si Ate Denise para nga i-tutor itong si Liam. At good thing nga, nagawa nga ni Liam from A to Z. So yun lang guys, ingat kayo palagi. God bless you all. Bye-bye!